Kagising lang, guys. Good morning. Kiss eh. Yun, good morning din sa Pilipinas. Ito yung buhay dito. Gising na naman, ready na naman magtrabaho. And guys, dito ako. Okay, see you guys. Mag-asikaso muna ako ng aking sarili. See you. Guys, ready na tayo. Ayan yung mga dadalhin ko. Dadalhin ko yan sa baba. Mag-init ako ng tubig, yung mga gamit ko. Kailangan kong dalhin yan. Dadalhin ko to sa baba. Ayan. Ready na po tayo mag, ano, di pa ako naglinis ng room. Okay, bye. See you on kitchen. Hello guys, dito na ako sa baba. Dito na ako ito. Oh. Gagawa tayo ng tea para sa amo kong lalaki. Ayan. Gawa po tayo. Ayan, oh, tapos na. Ayan, see you. Ano doon sa amo ko. Dalhin ko na to ngayon. Hindi pwede tayo lahat ng bagay video kasi alam niyo na. Iningatan ko rin yung hindi pwede. Yung ano guys, ito yung lulutuin natin ngayon ng almusal nila, pasulya. Pasulya yung ano nila ngayon almusal. Ayan, ano na natin to, gisahin natin. Okay, see you. Ready na yung ano ko, lulutuin ko na lang yan. Ito na siya. Dito. And guys, ito lang yung araw-araw natin ginagawa everyday. Tapos mamaya, luto natin ng lunch. Ito almusal po natin ito. Ito yung almusal nila. Yung ano, yung green na ano, green. Green na pazolya. Igisa ko lang to sa ano, gisa ko lang yan sa sibuyas at saka pagkatapos ng gisahin, ito, okay na. Yan na, see you again. Lulutuin na natin yung pasolya. Ito guys yung ano natin, pasolya. Pasolya.
Hindi pa yata luto yun. Okay lang, lutuin ko na lang yan dito. Ayan, lagyan na natin ng ganyan. With water para kumulo na kumulo. Okay, ito. Diba? Ganyan lang magluto. Almusal ng mga Arabo. Yan, bayaan muna natin. Okay, see you later again ha. Kasi kailangan natin anuhin. Pakuluan muna. Naman guys, yung aking almusal ko. Ayan, chicken. Dalawang paa ng chicken. Binabad ko kagabi. Yan yung almusal ko natin. Ayan. Almusal ko po yan. Tapos maglalaga ako ng ano, ng kamote. Ito guys, yung pasulya natin. Ayan. Ito kay mama, hindi ko masyado ito dinudurog kasi ayaw niya nadudurog. Ayaw niya nadudurog. Kay mama to. Ito naman kay baba kasi kailangan kong durugin. Bawasan ko ito madami. Kailangan kong durugin siya ng ganyan. Oh. Hindi pwede durugin. Ayaw niya yung dudurugin. Lagyan na natin ng konting mainit na tubig. Okay. Gusto niya. Ang gusto niya kasi guys, may tubig. Yan, masabaw yung pasulya. Yun ang gusto niya. Guys, paalala lang ha, limitado lang yung video ko. Hindi kasi ako kagaya sa iba. Yung iba kasi pag mga private part ng bahay. Ako hindi. Kapag kung saan lang yung limit ko, mag-video doon lang ako. Mahirap na sahod dito eh. Hirap lang tayo. Yan, serve na natin guys. Ha. Serve ko. Pag nag-serve ako, di ko na kailangan i-video doon. Yung linuto guys, luto na siya. Ay, yummy. Ayan guys. Yummy. Ayan. Lipat natin dito. Ito. Pagtusok lang, mabagal pa. Ano ba yan? Maganda kasi dito na steam yung ano niya, yung chicken.
Ayan. Ayan guys, yung ating almusal. Ayan. Almusal po natin. Chicken, dalawang legs na chicken, two legs. Tapos, itong potato. Ito mahaba ito, pinutol ko siya. Ayan guys, tapos na po tayo sa aking trabaho. Binigyan ko na po si Mama ng gamot. At saka nag-ready na po ako ng aking almusal. Ito yung almusal ko, na-ready ko na. Tapos, kamote at saka ano, chicken. Tapos, ano, ayan. Salamat guys, hinihingal ako sa trabaho aga-aga. Salamat guys sa pag-watch. Asahan nyo everyday magbibigay ako ng update sa aking mga ginagawa. Everyday, almusal, hanggat naghapunan namin, tanghalian. Kaya yan. Thank you kung ano-ano ang mga niluluto ko at makikita nyo guys. Pero depende po sa aking pag-video guys. Hindi lahat ng bagay binibideo ko kasi alam mo naman dito sa Saudi kailangan natin, ano, may mga privacy kasi na hindi natin pwedeng i-video. Kaya yun. So, ayan guys, mga gagawin ko everyday. Kaya thank you sa panood nyo sa aking <clears throat> mga in-upload na mga video at saka ano, salamat sa support. And hirap talaga ang buhay OFW, malayo sa pamilya, pero kaya natin dahil tayo ay nagtatrabaho para sa pamilya. Kaya yan. Kaya God bless and bye-bye. Kung di pa po kayo naka-subscribe sa aking channel, please subscribe and like and share <laughs> para maka-notify kayo tuwing ako'y mag-upload ng video at nagla-live. Ayan. Bye-bye. See you next video.